Hey, when the world is up. So let me take you back to what happened yesterday, mga kalamon. It's Friday and it was finally the end of the week. So I could feel the exhaustion kicking in, pero we still got one more day. At kung sakali man na it wasn't your week, bawi tayo, alright? Don't be so hard on yourself. Nakuha ko na yung sweldo ko at ito ang ating bibilhin. So pumunta tayo dito sa likod. Dumaan tayo dito sa one three nine seven eleven. Unahin na muna natin. So kumuha tayo ng gatas for the you know what. Pagkabayad sa gatas, gawin natin dito sa loob. Right. So it's D I Y latte time and say it with me now. Pour. Mix. And sip. Oh, you know what's up. So pagkalabas, kain sa labas. Yes, sir. So daan tayo dito sa Kambal.
Thank you, boss. Thank you, boss.
At of course, nagbabalik kay Kuya Brader.
Anong dining?
Oo nga.
<laughs> May tropa ako, kanina pa siya pabalik-balik bumibili ng fried rice. <laughs> Lakas natin maka-impluwensya eh.
Ayan o. Three rice, two rice.
Dalawa lang, dalawa.
Dalawa lang. Sige.
Hindi, pero ang gawin natin, para hindi umapaw yung plato, isa na muna. Tapos, takala mo ako mamaya.
Oo, oh, walang di, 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 dito kakain?
Oo. Oh.
Iba, iba na to.
<laughs> After so long eh, no?
Ano ito kumain na? Okay.
Parang yung huli ko atang kain dito, before pandemic pa eh, no?
Ah. Oo nga, ganun na nga.
Yung, oo.
Ganun katagal na. Oo nga, dito kakain. Sir, isang kanin lang. Dalawa yung kanin.
Ay, isang kanin muna, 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 muna.
Ah, sige, sige. Muna, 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 muna.
Muna, muna.
Sige, muna, muna.
Ah, teka.
Pero mas, mas trip ko bigay sa'yo ngayon yung kinilaw.
Kinilaw.
Oo. Try mo yung Oo, kinilaw, kinilaw.
Sige nga, kinilaw. Tapos ano, munggo. Para balance eh.
Sir Kelvin, yan oh.
Oh, mm, thank you, boss, ha. Thank you.
Okay.
Oo.
Munggo.
Oo.
Ayan oh.
Pampalakas ng tuhod, pampalakas.
Mm, pampalakas ng tuhod, pampalakas ng tuhod. Sino sir, ito.
Yeah.
Yan, nakuha ka lang dyan.
For pandemic pa yung pinag-usapan namin. twenty nineteen, nung nagna-night shift pa ako. So, oo.
Matagal-tagal na yun, sir ah.
Parang ano eh, hindi pa ako nakakalahati sa grad school dati.
Ayan oh.
Oo.
Sir, kain na oh.
Tagal. Anyways.
Plain or fried? Ano no? Oo, salamat.
Hmm.
Dalawang kanin. Oo, walang ganun. Isang Mountain Dew. Yung bote ko. Okay. Ikaw yung gumagawa ng ano, sabi, alam naman ni sir yun na hindi ko gagawin sa kanya yun eh.
Mm. Oh. <laughs> Wala eh.
Dalawang kanin. Dalawang kanin. Dalawang kanin.
Parang kala nila yung gatungan natin pang ano eh, pambash eh.
Ito. Ah, one fifteen.
Wala eh. Tapang banatan. Tamang banatan lang.
Yan ah.
Boss, pahingi pa ako ng isa pa.
Yan, yan. Ito, ito na yung pangalawa. Hanggang tatlo to eh. <laughs>
Hanggang may ulam pa.
Hanggang may ulam pa, baby.
<laughs> Sorry.
Lagyan pa natin ulam yan. <laughs> Meron.
<laughs> Lugi pa.
Walang ano, walang, walang, ang tawag doon, walang vlogger-vlogger.
Oo, okay.
Magbabayad.
Oo, oh, walang vlogger-vlogger kay brother. Kasi may pagbatuan eh. It's some of the things I miss. Kanya, dahil kasi maski kahit nung pandemic naman kasi, ever since nung nag-report to office na kami lahat, ay Panay take out na lang ako dito kay na Kuya Brader. Kaya, miss din, tagal, tagal. Parang nung bumibili pa ata ako dito, naninigarilyo pa ako dati. Pero halos ilang taon na rin naman ako nag-quit. Diba? Yung mga ganitong bagay, you appreciate it. Parang tulad nito, pag-appreciate sa pagkain ba?
Thank you. Sa Mountain Dew.
Ano, boss?
Ah, pakibati mo naman yung utol ko si Isidro Blaster, birthday niya ngayon eh.
Si Citro.
Ah, thank you, thank you.
Brother Citro, maligayang bati sa iyong kaarawan. Suki ako dito kay Kuya Brader, solid na tropa to. So, I wish you good health, more blessings. At kung sakaling dumaan ka dito, kung magdadala kayo ng ulam dito kay Kuya Brader, alam nyo na. Matik yan. Tulungan natin mag uh, mag-urong si Kuya Brader. One man team eh. Lang.
So shout out sa mga tropa natin sa M S C.
Hello. Happy Friday sa inyo.
Appreciate you guys watching.
Kung sumweldo man kayo, sana may matira pa. <laughs> Thank you, thank you.
At shout out kay Jacob.
Happy Friday, man.
Nice to meet you, man.
Enjoy your weekend.
Pagkatapos nun, dumiretso agad sa taas at itabi ang sukli. So pagkatapos nun, um, nag-place ako ng order, of course, for dinner mula dito sa Jolian's. It is a payday ritual para sa akin. So, to commemorate a good job. Yes. So, place lang ng order at kinuha ko siya nung uwian. Yes, sir. Listening to Chico Sai. Tumawid ulit dito sa kabila. Dali-dali tayo at tayo ay pumunta dito ulit sa Jolian's dahil mabilis mapuno to eh. So pagdating, prepare na agad yung order. I'm going to see them again next payday, guys. Right. So, pagkalabas, paalam sa mga tropa natin and I'm going to see them next week. Yes, sir. Combo meal na mula sa Jolian's. And look at that. Napakaganda ng packaging eh. Break into the Pancit Canton. Yes, sir. Sobrang satisfying. Pero of course, the best part is the butter chicken. It's always a treat. Sobrang sulit. Kuha pa tayo ng konti pa. I look forward to my next Jolian's visit. Sobrang panalo yun. Lakad na ulit tayo. Tapit-tapan dito sa Makati man. It's must-see. Alright. Pagtawid namin dito sa kabila sa may Ayala Triangle, everybody's still making the most of the day. Pero madami sa atin ay umuwi na. Kung kayo man ay gumala, I hope you guys got it. It's such a beautiful walk home. So whether kung naglakad kayo pa L R T, pa M R T, nag-grocery, nag-shopping, nag-dinner, nag-hangout with friends, nag-grab, nag-commute, nag-move it, o nagantay sa kahabaan ng pila ng jeep. I do hope everybody got home safe.